Magluluto ako, mga kaidulan, na pakbet. At ito nga, mga kaidulan, si pakbet. Ibig sabihin, halo-halo na klase na gulay, mga kaidulan. At ang atin ilalagay, mga kaidulan, ay pork. Ayan. At mayroon tayong, ayan, chicharon baboy. Lagyan din natin. At ito, mga kaidulan, si siling haba. At ito si sibuyas, bawang, paminta, at luya. Yan, mga kaidulan, ang ating gagamitin sa pagluluto dito kay pakbet. Iginisa ko na, mga kaidulan, si sibuyas, bawang, at paminta, at si siling haba, at si pamintang durog, at si pork, mga kaidulan. Ayan, oh. Bago natin, mga kaidulan, ilagay si pakbet, siyempre, paluto-lutuin muna natin to. Pag ito naluto na si pork, ilalagay natin si pakbet at isunod natin si chicharon baboy. Tingnan natin, mga kaidulan, ang ating pork. Ayan, napakabango. Pwede na ilagay si gulay natin na pakbet, mga kaidulan. Ayan, oh. Ilagay na natin si gulay na pakbet, mga kaidulan. Ayan na. At haluin na natin, mga kaidulan. Yan, simpleng luto to, mga kaidulan, sa pakbet. Pero nakaw, mapaparami ang kain mo nito, mga kaidulan, dahil ito ay may siling haba, medyo maanghang. Ayan, siyempre, ilagay na rin natin si ito, chicharon. Ayan, lagay na natin yan dyan. Ayan, siyempre, haluin uli natin yan at takpan natin, mga kaidulan. Takip uli natin yan ng ilan minuto. Natin, mga idol, ang ating niluluto na pakbet, mga kaidulan. Ayan na nga, mga kaidulan, oh. Luto na. Simpleng luto, pero napakasarap nito. Tingnan natin. Ay, oh, luto na nga. Lutong-luto na ang kalabasa, mga kaidulan. Ayan. Kain na na, mga kaidulan. Tara, kain tayo, mga kaidulan. Sinimplihan ko lang na luto yung gulay natin ngayon. Tanghalian. Ayan, luto na yan, mga kaidulan. Ito na, mga idol, luto na ang ating pakbet na simpleng luto, mga kaidulan. At ito na nga, mga kaidulan, at kakain na tayo, mga kaidulan. At ayan na, mga kaidulan. At ito, mga kaidulan, titikman na natin to. Pero may nilagay na ako dito, mga kaidulan. Ito ampalaya. Natin yung sabaw. Ah, anghang. Ayan. Tama-tama, mga kaidulan, sa mainit na panahon. Kain tayo.
Sarap ng chicharon baboy. Sarap. Sarap. Simpleng luto, mga idol, sa pakbet. Ayan. Pero ang tawag nito, mga kaidulan, ng iba ay sagkit. Sa pakbet. Ayan o. Patsambang luto. Pero napakasarap naman talaga, mga kaidol. Mapaparami talaga ang kain mo. Yan o.
Yeah.